Back, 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 back. Ano pre, ano pre? Ano pre? Ayan na pre! Oy, nice one! Nakapatay ako, nakapatay ako. Hindi ko naintindihan yung skill niya.
Huwag mo pinapahalat ang pagkatanga mo, ha?
Burst da, oy, birds talaga to pre, birds.
I like that. Let's go.
Ayan oh, chinuchupa niya oh.
Bastos ka!
Oh, di ba? Na. Agay! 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 Okay nam!
Huwag mo pinapakita ang pagiging bobo mo.
Let's go another one.
I like that.
Oh, di ba? Sabi niya, I like that. I like it too.
I love you too.
Ano, ito na, bakbakan na, oh, na magkakalaman na, oh, ayan, oh. Alala, putay ng tapang, oh. Oh, ito na, oh, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Ayan, oh. Putra, isang lakas naman nun!
Tanga ka ba?
Kaya na tayo ngayon. Ana! Ana!
Tayo na, adi kaya ate.
I never knew winter could be so beautiful.
Idol, mukhang burat.
Bakit nakaganyan yung kanya nyo, yung kamay niya? Binalian niya ata to eh. <laughs> Alright, try natin siya ngayon kung malupit.
Ano nakakatawa?
Malupit ba ang birada nito?
Huwag kang kupal, putang ina mo ka.
Alright, let's go! Try natin to si Anna.
Baka tanga-tanga ka.
Ako si Shai, pre. Ako si Shai, top global to.
Ulol!
Napanood ko kasi to si Anna eh, no? Yung dati sa Frozen. Alam mo, nung bata ko, lagi ako nanonood ng Frozen eh. Idol na idol ko yan eh.
Wala akong pake.
Alam niyo naman siguro nung kabataan natin, yung mga yan, Frozen na yan. Yan yung number 1 na kan ko eh. Ayan na. Nakuha na natin. Nice, nice, nice si Anna.
Obvious ba?
Let's go! Try natin to kung malupit ba to, no? Pero putragis, bakit may pilay kasi to sa kamay?
Bobo ka ba?
Pero kung kuha niya, no? Kung kuha talaga yung mukha ni Anna dito, eh, no? Prinsesa yung datingan, eh, no? Prinsesa.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Ito ngayon ko lang magamit to si Shai, ha? Dahil kay Anna, magagamit ko to si Shai. Pero tingnan natin, ikaka natin. Kasi itong si Shai kasi, mga pre, itong may bago siyang skin. Ayan, no, si Anna sa Frozen.
Sunod-sunod yung salita mo eh, para kang baril eh.
Ngayon ko lang siya magamit. Pero nung nakalaban ko to, ang lakas eh. Yung ano last time yun, putragis, nakalaban ko sa mid lane, kawawa ako eh, binugbog ako eh.
Kupal ka kasi.
Kaya ngayon, ako gagamit kung magagawa ko ba yung mambugbog.
Hindi, wow.
Parang kanya yung may bali yata yung kamay niya talaga, no? Nakaganyan lang, oh. Oh, yung kamay niya, oh, parang may bali yata yun, ah.
Bobo ang puta.
Ground control tayo, first kill, be. Wak! Boom! Oh, putrix niyan. Hoy, ba't nandito ka? Kupal to, ah.
Bobo ka ba?
Hoy, hoy, yang kabubuhan mo, wag mong dalhin dito, ah.
Ikaw, bobo, putang ina mo ka!
Do you want to build a snowman?
Samaan niya. Ito, ito, 3, 3, 3, 3, 3, 3. 3, 3, 3, 3, 3, 3. Ayun na, papasok yan dito, 3.
Ayan na sila!
OA talaga.
Ayan na sila! Takbuhan na mga supot! Bahala kayo sa buhay niyo dyan. Bahala, puta na, nagdaanan lang oh. Andito pre, andito pre! Andito pre! Andito pre, andito pre! Andito pre! Sige pre! Sige pre! Ay ay! Ay ay ay! Pag-ibig!
Tatamahan kita!
Ano, naggagabulan sila dun, no? Utrix yung mga galawan ng mga kasama natin, pre, mga supot.
Mayabang ka ba?
Gago, frozen din siya, oh. Pareho tayo na frozen. Ano, ha? Ano ka, ha? Ay, hindi pala to siya frozen si Ana, no?
Bobo ang puta.
Hindi ice yung power niya. Yung power niya parang bulaklak.
Eh, tanga ka ba?
Ano kayong last kill niya, be? Tingnan nga natin kung magla-last kill. Tingnan natin yung effect. Yun na yun.
Obvious ba?
Umangat lang siya. Abaw. Wah!
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
Okay. Na. Ahabol ka pa eh, ha?
Napakatapang muna tao.
Back, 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 back. Ano pre, ano pre? Ano pre? Ano pre? Oy, nice one! Nakapatay ako, nakapatay ako. Hindi ko naintindihan yung skill niya.
Huwag mo pinapahalat ang pagkatanga mo, ha?
So gagamitin muna natin yung skill niya, eh, no? Bago tayo maglala skill. Uy, gago ka. Aggressive ka masyado, supot. Ay, grabe, men. Ang lakas na patay mo yon.
Bobo ka kasi.
Grabe ka naman, supot. Joke lang. Gigil na gigil, oh. Ah! Ay, putang ina mo! Ang bastos, grabe. Patay ka. Patay ka! Last killan mo, sos! Sos! Mag-last kill ka, sos!
Nakadrugs ka ba?
Lagot na kay sa akin yan. Maana-ana talaga kay sa akin, ha? Tara, pre! Pasok, pre! Pasok, pre! Patay, pre! Patay, pre! Patay, pre! Patay, pre! Oh, di ba? Sabi si Wino!
Hindi, wow.
So, maganda pala siya, pre. So, kailangan itong ito, men. Gamitin mo muna first skill, second skill, last skill, tapos <coughs>
Sunod-sunod yung salita mo eh. Para kang baril eh.
So, apat na busy mo magamit yung skill mo. Grabe yun. Ang lakas nito, men. Burst da... Uy, birds talaga to, pre. Birds.
I like that. Let's go.
Ayan, oo. Chinuchupa niya, oh.
Bastos ka!
Oh, di ba? Na. Agay! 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 Okay nam!
Huwag mo pinapakita ang pagiging bobo mo.
Let's go another one.
I like that.
Oh, di ba? Sabi niya, I like that. I like it too.
I love you too.
Ano, ito na, bakbakan na, oh, na magkakalaman na, oh, ayan, oh. Ala, ala, putang ng tapang, oh. Oh, ito na, oh, oh. Ayan, oh, ayan, oh.
Ayun oh, ayun oh. Ayun oh, ayun oh. Ayun oh. Putra, isang lakas naman nun!
Tanga ka ba?
I think push nga tayo sa taas. Ako na lang ang mag-push. Kayo, wala, parang wala kayong balak mag-push sa taas eh.
Baka tanga-tanga ka.
Ako kasi. <coughs> Ay! Gago ka.
Magaling kang kupal ka.
Putang ina, bigla kang nga. Oy, kasama ko tong pinakamalakas oh.
Pabigat ka! Pabuhat ka!
Ano ha? Ano? Ayan dyan, oh, harap pa oh. Ano ka ha? Ano ka ha? Ano, ano, ano gusto mo ha? Anong gusto nyo ha? Sabihin nyo lang, anong gusto nyo? Anong gusto nyo? Oh, ano, ano ha? Ano ha? Ano ha? Ano ka ha? Ano, ano? Ano, ano, ano ka? Ano? Ano? Sige, na magkakalaman na oh. Ano, ano? Ano ha? Ano ha? Ano ka? Ikaw, ano ka ha? Ano ka? Ano? Ano, ano ha? Ano, ano, ano? Ano, ano ha? Ano kayo ha? Ano kayo? Ano kayo ha? Ano kayo ha? Okay, okay, okay.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Kala nyo siguro kaya nyo ako kahit namatay ako dito. Panalo naman.
Kupal ka kasi.
Ang lakas ng skin na yun, men. Putragis. Kakaiba.
Tangina mo, pare.
Hamakin mo yan. Walang kahirap-hirap, men. It's not hard. You see the result?
I don't know if this is true or false.
Malakas to si Ana, men. Malakas si Ana. Kasi kung walang Ana doon, mukhang talo yun eh.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Dahil yun kay Ana, pre, kaya nananalo ha. Kasi kung isip-isipin, yung mga galawan ko doon talagang kan eh. Talagang match na match yung sa mga kan eh. Yung mga galaw ko, pagpasok ko, paglabas, pagpasok, paglabas, paglabas, pagpasok, paglabas, paglapos, paglapas. Mga 9 months, buntis na eh. <laughs> Solid, solid yung skin.
Psst, huy, bad yun ha.
I love it.